Magandang umaga po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules, bumabalik para sa inyong update. Nakikita niyo ba yung picture ng isang tao na nasa harapan ni Maymay? Yan po ay tinatawag nilang si Bret Jackson. Siya po ay kasama ni Maymay na nanood ng SB19 concert noong June 1. Day 2 ng SB concert, mga kaibigan, simula at wakas. Dahilan dyan, dahil sa pag-upload natin ng maliit na video na yan, sabi ng isang comment, siya po ay isang Bret Jackson. Si Bret Jackson po, ang sabi ng iba, siya pa yung nag-interview kay Maymay sa Billboard Philippines. Well, puntahan natin ang video na yan. Let's go and watch. Way back. Paano ba? Sino ba? Paano ba? Let's go and watch this.
Welcome to Billboard Philippines Volumes, where we turn up the volume on your favorite artist stories. And today we are with actress, singer, model, television host.
Uy, tama na, sir. Ay.
But today we are going to focus on a true title artist.
Huh?
We are here with Maymay. Everyone make some noise. <laughs>
Thank you po. Thank you, Sir Brett.
No, thank you for being here today. Everyone knows you from your stints on TV, but what I'm most excited to talk about today is the fact that you are really a musician.
Oh, I thought you were going to talk about the PBB, sir, because you're <laughs> you're PBB, sir.
<laughs>
Before we talk about my music, sir. <laughs> I know you.
Welcome to the Maymay Show.
Uy, I know, Sir Brett talaga.
<laughs>
<laughs> Your hair is like Justin Bieber. <laughs> Okay.
Pero we are super excited to talk about you being a musician because I've seen you a few times. One of the most recent times was at Bini Araneta, Biniverse, and the mic was on. It was super on. You can sing. It was live na live, and you were giving the people a show.
Thank you, Mr. Brett. Yay!
Tell us a little bit about you as a musician.
Okay, sir. I think I've been telling every time po sa interview, talagang sinasabi ko talaga yung katotohanan. <laughs> Ang katotohanan na I just learned how to sing. You're going to give me a song. Again po, pop song daw, ganyan.
Yes.
Kasi talagang, dahil hindi ko pa po alam yung takbo ng musika as I Vocal.
Yes.
Tas, yun na, sir. Nagsunod-sunod na siya hanggang sa na-realize ko habang nag-i-improve, habang natutunan ko po yung singing po, napamahal po ako.
Yes.
So, ganun lang pala.
Falling in love with the craft.
Yes, sir. Ganun lang po pala. Kapag hindi mo pala alam talaga kung ano yung gusto mo, you just have to keep trying.
Mm-hmm.
And then, once you learned everything, you just step back and then choose something that you feel like parang love doing po. And then, that's how I <chuckles> found my passion po, which is the music.
Yes. Let's hang on that word for a second, passion, because you were able to experience so many different sides of the entertainment industry.
Opo. Yes, sir. <chuckles>
And I think it's unfair. It's unfair for audiences or people to expect someone to be at a certain point in their life directly. So when you decided to, I guess, get into music or decide to make a song or be in it, everyone, because you are an, let's say, an actress and you have a following, they're expecting that it has to be something like this. Even though you're just starting, they're expecting this.
Opo, grabe. Uy, ay, yes, ay.
Pero I'm so the pressure is there.
The pressure is Ay, talaga po. Sobra, sir.
The pressure is there, but you were able to take it on and you said, if I'm going to do this, I'm going to do it correctly. I'm going to learn it. I'm going to respect the craft. And you ended up falling in love with it. And we all know it turned into a giant hit.
Ah, thank you po, Mr.
So when it did become that hit,
Brett. Opo.
what was the feeling? How did you feel when you saw it just shoot up and it's like, eto na, <laughs> I'm a pop star.
<laughs>
<laughs>
Mama! <laughs> Hindi po. Gaya ng sinabi niyo, sir, <chuckles> tao din naman ako. So, lalo na po kapag nagsisimula ako, especially those time po that I've just started po sa music and then nag-hit po yung
So yes mga kaibigan, dahil dyan, na-curious tayo, sino si Bret Jackson? So sabi dito sa TikTok post, Brent and Maymay, Brett or Brent and Maymay also attended together a birthday party, mga kaibigan. Ang sabi pa dito, aha, Randolph Palanca, doon daw nila nakita itong mga photos ni Maymay sa account ni Randolph Palanca. So pinuntahan natin at nakita nga natin doon si Maymay, pero hindi ko pa kasi kilala itong Brent Jackson na ito. So ang sabi dito sa comment, Randolph is also part of Billboard Philippines. Kung mag-usap man sila sa SM Ball, ay dahil yun ay may project silang pagsasamahan. SM Ball po kala, sabi ni Awi, ABS-CBN Ball, kailan ba yun? So, chismis muna tayo dito mga kaibigan. Yeah, ABS-CBN Ball last April. No one's gonna talk about that girl in red. Hindi ko kilala ang girl in red mga kaibigan. Parang artista, kapatid ni Erik Santos daw yon, katabi ni John Prats. Yes, sister daw. Maymay and who? The who daw talaga. Bret Jackson, best friend ni James Reid. Ex-friend, matagal na silang FO. So, hindi ko pa maintindihan pero basahin natin. Miss Girl can't live without a man. Self-love for a few weeks after breakup, then move on to the next. Kaya sa hiwalayan din ang ending. Yan yun na 2 years naman at saka di na sila bata. Buhay nila yan. Hayaan na daw si Maymay. Kasi buhay naman daw yan ni Maymay. So dito tayo kukuha ng mga chika mga kaibigan. Totoo po at saka 28 na si Maymay. Alanganin na sa pag-aasawa. Kung totoo man ang deep date sila, well, single naman sila parehas. Sabi ng isa pa, girl, matagal na sila ni Brett. That's why I said na she can't live without a man dahil walang heal, heal, move on to the next. Oh, matagal na ba? Hindi ko alam yun ah. Move on to the next relationship agad. Pero tama ka naman, buhay niya yan. Sana lang wag matulad doon kay Aaron Haskell, sabi ng isa. So sabi niya, matagal na sila, kailan pa? Last April lang sinabi ni Maymay ready siya makipag-date. Kahit sino kailan pa. So lalong humaba yung chika mga kaibigan. Grabe ka naman sa can't live at sa matagal na sila, alam na alam ah. Grabe daw makapag-judge. Anong walang heal, heal? 2 years nga siya hindi nakipag-date dahil nilaan niya sa mama niya at sa lola niya. Nakipag-awayan tuloy yung iba. Not my fault na nakita ko sila noon. Kaya nga natawa na lang ako sa interview niya months ago. Anyway, understandable naman. Alangan namang sabihin niya na masaya ang love life niya habang nagkukwento sa nakakalungkot na pinagdadaanan. O, diba? Nilang magpamilya. O siya, sige, ciao. Ciao, ciao, ciao. Bakit mo alam na silang dalawa? Eh, April lang ata yung interview ni Brett kay Maymay. Tapos sila agad ang bilis naman. Naku, napahaba ang thread mga kaibigan. So, lalo tayong napachika. Aha, aha, aha. So, yan po ang sabi nila. Should I continue my clothing brand? Oh, bakit? May pa-brand pala siya. Ang Nakipagkamayan si Maymay ay si Casey daw po yun at si Mr. TJ Monterde. Ayan, chinek ako niya ni, uy, shout out kay, ano, matagal ko nang hindi pala nasa shout out. CR, si Alcantara, siya pala ang sabi sa akin, ang pangalan ay hindi TJ Monteverde, kundi TJ Monterde daw po yan. Are they dating? Sabi pa ng isa, dating ba daw si Maymay at saka si Bret Jackson? Am I seeing Angelica de la Cruz in front just similar? Hindi ko po alam. Brett is a good guy. Pareho pa sila Bisaya ni Maymay. So sabi dito sa thread na ito, feeling ko lalong mawawala mga fans ni Maymay sa dismaya. Inuuna lalaki, medyo nabuhayan sila kasi wala sila noong AFAM. Tas ngayon may bago na naman pala. Sabi ng isa, bakit sure ka ba na silang dalawa? Natural nandyan si Brett dahil editor-in-chief siya ng Billboard. Baka magkaibigan lang silang dalawa. Sabi ng isa, bakit si Edward din naman puro barkada nga siya at wala naman siyang paki kay Maymay. At isa pa, ayaw ni Maymay sa isang guy na mama's boy. Sabi ng isa, sabi ni Kyle, grabe yung kilig namin pagkita na sila pala uupo sa mga bakanting upuan sa likod namin. Sabi nung na nakaupo sa harap ni Maymay at saka ni Brett. Swerte nyo naman. Sino po yung nakita nyo dyan? Magkatabi ba si Maymay at si Brett? Hindi na nag-reply. Kasama ni Maymay si Mercury, baka magalit si Pokwang. Yung naka-red ang ganda. Si Casey Tandingan yung naka-red cap at si TJ. Sabi pa ng isa, red cap. Oo, si Casey ngayon. Si Maymay ba yun? Parang si Kim Dami. Halos dyan daw nakaupo ang mga artista, hindi sa VIP. Aha. Sabi, yap, yap sila na po. Maymay visited Dumaguete because of Brett. Aba, malapachismis talaga tayo dito, guys. Ha? Sila Maymay and Brett, may relasyon, paano mo naman nasabi yun? Saan mo naman nasagap ang balitang yan? O, di ba? Kakahiya, sabi niya sa interview, wala. Tapos focus siya sa nanay niya. Pero, huwag ka, iniwan niya ng 2 araw, magkasama lang niya yung jowa niya kahit ganun na sitwasyon ng mama niya. Ay, naku, chismosang palaka talaga itong si... Sino ba to? Si Awawi. Awawi. Dati si Afam ginusto daw niya, kaya siya ganito at ganun, tinulungan siya mabait. Halos sabihin niya na perfect si Afam. Eh tapos ngayon, bakit ganun ulit? Sabihin niya, kaya ginusto niya si Sir Brett. Naku, may galit talaga siya kay Maymay, guys. Sabi ng isa, okay ka lang nandun naman ang pamilya niya. Eh ano naman ang pakialam mo?
Pero dapat di niya sasabihin na gusto niya makasama every minute kasi nga sa sitwasyon ng mama niya, para lang masabi na napakabuti niya, pero iniwan niya ng 2 days para sa what? Yan ba yung jowa? Kasi yun yung sabi niya. Napaka-chismosa at palaka talaga nila, no? Baka hindi pa talaga sila. Ano nang alam mo? Ang importante naman, hindi si Maymay nag-cheat sa pamilya. Oriented siya. Bakit alam mo ba kung ano ang reason bakit nandun siya sa Dumaguete? Baka may work siya doon at hindi mo din alam. O di ba? Kaya kahit nasa ospital ang mama niya, nagtatrabaho pa din siya nung kung makahusga ka si Maymay ang breadwinner sa pamilya niya, masama ba maging masaya siya? O, di ba? Wow, sabi nun tuloy ni Gandara, updated si Akla. Eh, paano yan? Nung si Afam nun hindi follow ng family ni Maymay nung pero sila pala. Tas si Ed, follow pa rin ng follow pa rin ng important people sa buhay ni May. Pero hindi naman sila. Makikita ko pa rin naman follow ni Maymay. Baka may ibang Maymay ang nakita mo. O di ba? May something ba sila? Bakit kahit sa ABS-CBN Ball sila din ang magka-bonding? Bakit parang lahat kamukha ni Edward daw? Nagkataon lang ba? Ganyan talaga pag mabait pinapalad mga gwapo. O di ba? Ang gwapo din naman talaga ni Brett. May nakakuha ba ng cam kay Arthur Nery or Giant? Andyan din daw ba? O di ba? So tuloy humaba yung thread na ito, ng post na ito sa TikTok mga kaibigan, dahilan sa ang daming curious about Maymay and Brett. Aha, Maymay and KZ, and bakit daw magkasama? So sabi tuloy, ibang tao dito makapag-desisyon ano naman if may boyfriend na si Maymay. Diyos ko, may iba nga after 2 months may boyfriend na bago. Aha. Sabi ni It's Me Kuya, Ababisdak represent. Ex daw ni Kyla Estrada ang Bret Jackson na ito mga kaibigan. So yes, yes, yes. Yan ang ilan sa mga chismis. So kung ano man ang katotohanan sa chismis na ito mga kaibigan, wala po tayong karapatang mag-judge. Buhay ni Maymay yan, sabi nyo nga, 28 na si Maymay, nasa tamang edad na. Kung sino man ang magiging boyfriend niya, wala na tayo ron, labas tayo roon. Mapa-showbiz man or hindi showbiz personality, hindi natin hawak yun. Ang sa atin ay sinusundan lang natin ang buhay na gusto ni Maymay Entrata. So whatever she decides for her life, love life man or personal life, wala tayong karapatang Pumagitna. So, whatever makes her happy and whoever makes her happy and feeling secured, doon tayo mga kaibigan. Wala tayo sa posisyon na mag-question ni Hani Ho, wala tayo doon. So yes, that's the latest na napahaba ang ating research at napahaba ang basa natin ng chika kasi curious tayo. So, let's see what will happen from here mga kaibigan. This is Alexander Lexter Jules. Yan po ang ating morning chika. Magandang umaga po sa inyong lahat.